Oh, love. Kanina pa kita hinahanap. Nandiyan ka lang pala. Mumukmok ka naman dyan. Ah. Siguro nagtatampo ka. Kasi kala mo nakalimutan ko ng valentine na ngayon ah. Kanina pa nga kita hinanap. Bumili nga ako ng bulaklak doon sa labas oh. Ito. Para ibigay sa'yo. Tapos ganyan, magmumukmok ka dyan. Hindi ko naman nakalimutan na Valentine ngayon. Kaya mamaya lalabas tayo, ha? Huwag ka na magmukmok dyan. Lalabas tayo mamaya. Didi tayo. Ha? Sabihin mo lang kung saan. Ito. May bulaklak ko para sa'yo. Oh. Huwag ka nagmumukmok. Ha? Sige ka. Papangit ka niyan. Mamaya pag-date natin, pangit ka na. Kamumukmok mo dyan. Ha? Ito. Bulaklak para sa'yo. Oh. Oh. <laughs> Tira.